Guys, nandito tayo sa Kawasaki na booth. Okay, so nakita ko dito ngayon itong pinakabago na 400cc. Hi! <laughs> May bata. Ito po yung bagong-bago sa Kawasaki, Eliminator 400. Ayan po, napakaastig. Ayan oh, ABS, ang lalaki ng kanyang ano, disc brake niya. At ang yung headlight niya ay LED na po. Nabasa ko ito guys, mayroon daw itong dash cam. I don't know where is it. Uy, nag-English yata ako. Hanapin muna natin yung dash cam niya. Parang hindi ko mahanap. Ouch. Okay. Sino? P. Kotot P. Ani mi dashcam sa ba? Dashcam, camera, camera. Sini, bukwa mi kamera tani. Yun ay ah. Jing jing ah. In the research, this one, Eliminator Kawasaki have a camera front and back.
Don't have.
Oh.
No, no have.
So,
And Indonesia, I think that don't have.
okay, so sabi ng ano dito, in charge dito, wala pala itong dash cam sa front at saka sa likod. Okay, so tingnan muna natin, two cylinders pala to guys, oh. Ang ganda. Dual ABS din siya guys. Yan. Wala pala tong ano, sabi nila mayroon itong ano, mayroong camera. <laughs> Ayan, ang ganda oh. Tingnan muna natin ha, para original talaga na footage yung makuha natin. Ooh. Maganda rin yung ano, panel gauge niya. Modern na din siya. Ah, talaga, hazard light pala to. May hazard light pala yung ano, Yamaha P1 na 115cc. Ay, hindi. Ito yung hazard. <laughs> Ano ba tong motovlogger na to? <laughs> Okay, tingnan natin. Ito po ay naka-center stand. Ah, hindi. Nakatayo lang. So, subukan nating upuan. Kung mataas ba. Ang hirap. Sana nag-backpack na lang ako. Wow, almost. Almost flat-footed guys, oh. Okay lang, oh. Ayos.
Ayos yung paa ko, tingnan nyo, oh. Hindi siya ano. Tamang-tama lang guys sa 5'3" na height. Wow, ayos ah. Okay. Maganda po, maganda. Ayan. Ito po sa mga naghahanap ng ano, ng bobber type, gustong malaking motor pero hindi naman katangkaran yung height natin. Ito po ang bagay. Ito po ang ginawa ng ano, Kawasaki, parang kompetensya po ito sa Honda Rebel 500. Ayan. Tapos, ang sabi ng nakatry nito, malakas daw ito sa arangkada at yung top speed niya ay matulin din. Ayan. So, <laughs> dalawang motor na. Hanap pa tayo ng iba pa. Sige.